agrabe oh, ganda uy dito tayo sa bye uh, baybayin ng ahoy dito sa sunrise hill ana Amin na kay Priska, Priska ang Bye bye. <laughs> damo ng mga liyan, no? Kay masug bakit ta? Ayan. Beautin yan, beautin. Okay. Oops. Yeah. Dumaulan Duma ulan pa. Oh. Ulan gid <laughs> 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 <Gakiangan> na Gak Gaki ya

Oo, oh, hindi na ma basta-basta nga mapatay. Uh, no. Hinay okay. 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 Mangkot ko blanoy. Ano? Uh, Kalin ka kaban kalan pabakulod. Ila kalikoon. Sando nila 14 pa sa akin, wala lang, wala lang ito. Asak to. Mayo gali ba? Alam alam gali ang amigo din niyo. nila 14 lang, pero sa ambarta <laughs> nila, 14 kali ko. Pero, pero dua lang gali? Wala lang, wala lang wala <laughs> ito. <O yan, laughs> <yun, wala> ang <laughs> mata-mata nila pa ikadang baso, no? Bagi file ba pa rito sa Amarib

Oh. Sige ko ma-try ka, hindi ko mama ko. Sabi <laughs> ka, pagkao na mo no. Sige na man sa. Pager ko na ka, mama na mo. Pusog ko sa ganito. Ito po yung ulala, ulamin natin ngayong umaga. Aloy. Nesda. Nice. Yan. Yan sarap yan sa so maganda yung views dito yan tabi ng bye bye